Gumawa nga pala ako ng pamingwit dahil ngayong araw, napag-usapan namin Team Dugyot na manghuhuli kami ng isda. Mahaba nga pala yung ginamit kong stick para hindi ako makagat ng isda. Naglagay na nga rin ako ng mansanas na pain para ayan yung kakagatin ng isda. Wala pa kami sa dagat pero nagpa-practice na ako kung paano inahagis ang pamingwit. Kaya lang wala pa ako nahuhuli, biglang nabali. Medyo natatakot tuloy ako. Paano kung malaking isda ang kumagat sa pamingwit ko? Baka hindi ko kayanin. Buti maliit na part lang yung nabali. Habang eto naman si Ichang Bunggan, gumawa na rin siya ng pamingwit pero nagpa-practice siya dito sa mga isda ko. Mabuti na lang well-trained to mga molly ko. Hindi yan kakagat kapag hindi pogi ang nanguhuli. Kahit nabali yung pamingwit ko, ready na ako manghuli. Mahaba pa naman yung tali at masarap yung pain ko kaya sure makakahuli ako. Habang ito naman si Boy Bo at saka si Boy Machunuri, talagang pang-professional ang gawa nila. Humuli pa talaga sila ng mamahaling fishing net. Pero meron nga sila napansin na parang meron pa rin kulang.
Sam, Sam, kailangan pa natin ng pabigat.
Mabigat?
Oo.
Ayun oh.
Ah, pabigat ba yan?
Grabe naman si Boy Ubo, nagulat naman ako doon. Haha, charot lang yun guys. Tapos na pala kaming lahat gumawa ng pamingwit. Kaya naman eto, kahit tirik na tirik ang araw, pupunta na kami ngayon sa dagat. Umulan kasi nung umaga at medyo malakas ang alon kaya delikado. Kaya ngayon tanghali kami pumunta. Kahit mainit ay importante, kalma ang dagat. Ganito nga pala ang daan dito sa dagat namin. Sobrang tataas na nga mga damo dito at mga talahib. Linggo-linggo na nga yung pinaputulan pero sobrang bilis pa rin humaba. Nagulat nga ako dito habang naglalakad kami, nakita naman yung aso ni Boy Skincare. Sa bagay kasi lahat ng aso dito sa amin, para lang magpupo, dumadayo pa ng dagat. Buti na nga lang kami ang nakasalubong ng aso ni Boy Skincare. Medyo nakakatakot kasi yan kasi nangangagat. Kaya pala tumatakas tong aso ni Boy Skincare kasi meron siyang jowa dito. Dito pala meeting place nila, sana all. Nakalabas na nga pala kami sa talahiban. Kita na namin ang bungad ng dagat. At syempre para makahuli kami ng isda, kailangan namin lumusong.
Mama! Ah, ang lalim. Naligo pa naman ako, bagong ligo lang ako. Mama!
Buti na lang meron ditong isang bangka. Dito na lang kami tumungtong para manghuli ng isda. Sa sobrang dami kasi ng lili, hindi na namin alam kung ano yung tinatapakan namin. Mahirap na, baka mamaya meron dyan balon. Maganda na nga pala tong spot ko. Kaya naman hinagis ko na yung pain ko na mansanas. Sigurado ako sa ilalim ng tubig ng dagat na to, naamoy na ng mga isda yung mansanas. After 2 minutes, nararamdaman ko na parang may humihila na sa pamingwit ko. At hindi nga ako nagkamali, pag-angat ko, nakahuli na pala ako ng tilapia. Grabe, sobrang laki, sobrang fresh pa. Sobrang saya ko kasi ako una nakahuli. Dahil sobrang laki nga na to nahuli ko, okay na sa akin to. Sunod ko naman pinanood na manghuli itong si Boy Ubo. Sobrang layo nga ng pagkakahagis niya kaya sigurado ako makakahuli siya. After 3 minutes, meron siya nararamdaman. Kaya pag angat niya ng pamingwit niya, nakahuli rin siya ng isa pang tilapia. Pero maliit lang. Si Boy Machuno rin nga lang pala, sobrang tagal. Nakatatlong hagis na siya dan, pero matalino yung mga isda, kinakain lang yung pain. Pero hindi nagpapahuli. Habang si Ichang Bungga naman, ito chill-chill lang. Pag angat nga niya, nakahuli siya ng isang pugita. Grabe, sarap nito. Pwede namin ikalamares to, kaya pwede namin iadobong pusit. Hindi ko na nga pala kinaya dahil nangangati na yung paa ko sa sobrang putik. Kaya naman umahon na ako at iniwan ko na sila. Gusto kasi nila maraming mahuli. Eh sabi ko, okay na ako, malaki naman yung tilapia na huli ko eh. Buti na lang merong poso dito na bago ka pumunta ng dagat, madadaanan mo muna to. Pero habang naghugas nga ako ng paa, natatakot ako. Una, hindi ko pinapansin kasi nakakarinig ako ng yung pala merong aso dito sa tabi ko at ganoon ang ginagawa sa akin. Naku, bago pa ako makagat, umalis na ako. Hindi kasi ako nagpaalam eh. Nandito nga pala sa mga batya yung mga nahuli namin lahat. Sobrang fresh na fresh, fresh from the sea. Sakto, ito na nga ang tatanghalian namin. Si Boy Machulo rin na nga pala nagluto dahil gutom na gutom na nga siya. Prito na nga lang ginawa namin para mabilis maluto. Joke lang guys, wala talaga kami nahuli. Sobrang pagod namin gumawa ng pamingwit, sobrang init sa dagat tapos wala kami nahuli. Grabe, parang nasayang effort namin sa wala, wala kami nahuli. <laughs>